Bakit mukhang kanina pa malalim ang iniisip mo?
<clears throat> May gusto kasi akong sabihin sa'yo na hindi ko alam kung paano ko umpisahan eh.
Tungkol saan?
May isang anak pa ako na hindi ko nasasabi sa'yo.
Ano? Nagkaanak ka sa iba?
Sandali lang. Nabuo itong anak ko na ito, nabuo ito nung panahon na hindi ka pa nagpapanty, yung kakalat-kalat ka pa na nakalitaw ang kipi mo sa kalsada.
Ano naman nangyari yon? Bakit ngayon mo lang sinasabi?
Eh paano kasi sa tindi ng galit nung nanay, eh, tinago niya sa akin yung bata. Totally wala kaming communication. Hindi ko alam kung paano niya pinalaki yung bata.
At sino naman ang nanay niyan?
Taga Nueva Ecija ito eh, naging binibining Nueva Ecija.
<laughs>
Beauty queen ito.
Beauty queen?
Ano nakakataka doon?
Yan mukhang yan, beauty queen?
Eh, beauty queen ka rin naman, di ba?
Niloloko mo ko. This is a joke.
Hindi ako nagjo-joke. Kaya nga ako nagsasabi sa'yo.
Eh, anong gusto niya? Bakit ngayon lang siya kumontak?
Paano yung mama pala niya kasama dun sa mga namatay dun sa lindol sa Myanmar?
Anong ginagawa niya sa Myanmar?
Eh, nandun daw nakikipaglaban ng beauty contest.
Beauty contest? Hanggang ngayon nakikipaglaban siya sa beauty contest?
<laughs>
<laughs> Nagloloko mo lang ako.
Hindi, ang pinagluloko. Hindi kita pinagluloko. Ngayon wala na yung nanay nung bata. Siguro dahil isa yung magulang niya. Eh ngayon dahil wala na yung isang magulang niya, kaya siguro naisip niya na dapat lang siguro magkakilala na kami. Kaya ganoon.
So, ano plano mo?
Eh, makikipagkita tayo dun sa bata. Kasama naman kita.
Kailan tayo makikipagkita sa anak mo?
As soon as possible.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Sa totoo lang, excited na rin akong makita siya. Para naman nang sa ganun, malaman mo na hindi lang ikaw ang pumatol na maganda sa akin. <laughs>
Huwag mo nang idagdag yon, mababash na naman.
Okay lang. <laughs> Idagdag mo.
Maganda ba yan?
Magaganda ba yung mga yan?
Ano pangalan ng ex mong beauty queen?
Luningning.
<laughs> Luningning?
Yes.
Sino kamukha?
Para silang pinagbiyak na bunga ni Charlene Gonzalez. Wow!
Asawa ni Aga Muhlach? Binibining Pilipinas Universe yun ah.
Yes! Kaya nga nai-imagine ko yung itsura nung anak ko na to para sigurong pormahang mala siyam si Supsup.
Eh di wow.
<laughs>
Eh yung anak mo, anong pangalan?
Bambi.
Bakit kasi hindi mo siya kinausap sa video call para alam yung itsura niya?
Eh gusto ko nga kasing ma-surprise kung gaano siya kaganda at gaano siya ka-sexy. At least naka-follow daw siya sa page ko kaya siya kilala na niya ako.
Ano nga kaya itsura no? Anak ng beauty queen ah.
Yung anak mo? <laughs> Wala yan. Yung si Camille, yung kagandahan ni Camille, magmumukha siyang kulangot sa kagandahan ni Bambi. Tao po. Tao po, yuhu.
Daddy? Daddy!
Teka, teka! Ikaw si Bambi?
Oo, Daddy, ako to, yung beautiful daughter mo.
Hindi pwede. Napakaganda ni Luningning. Baka napalitan yung baby namin sa ospital.
Hindi, Daddy. Sa bahay lang ako pinanganak. Hilot nagpaanak kay Mami.
Ha? Hindi. Sobrang lasing kami ng mami mo nun. Walang nangyari sa amin. Iba yung tatay mo.
Daddy!